Ayan, syempre malungkot din tayo dahil sa masamang balita. No? Pag kay Reyna. Kaya yun, halo-halo ang ating nararamdaman ngayong gabi. Si Reyna ay binabawi. Ay, nako. Ano kaya to? So pag-usapan po namin bukas sa barangay or di ko po alam kung saan. Pero nagpunta po kasing mama na Reyna dito. At pag-usapan daw po. Yun nga, sabi ko, pag-usapan ng maayos kung may problema sila sa amin or kay Ate Roda, mas magandang pag-usapan. So kung ano yung dahilan kung bakit bigla ang binawi. Uso trangkaso. Tama po kayo, yun na nga po at tinrangkaso nga po tayo kanina kaya yun, medyo di natin kinaya ma-edit ang Danjoy. So baka po Danjoy is bukas around 2 PM, no? Ganyan naman po tayo pag na-upload tayo ng umaga. Kadalasan 2 PM or 2:30. So, ayan. Kay Reyna naman, palaging ganyan, may binabawi. Tapos, oh, thank you Pastor ER, pagaling ka Reyna. Opo, thank you. Di pa naman ganun kalala, Pas. Medyo mabigat lang sa pakiramdam. At dahil siguro nung nag-ano kami, nung nag-shoot kami ng Danjoy, nabasa po kami nun. Abangan niyo po kung ano yun. Nag-shoot kami. Oy, shoutout po sa iyo, Ninong Bobby. Ninong, shoutout. Kumusta po? Ano po ang bulong natin dyan? So, ayun po, siguro yung iba sa inyo alam na yung bulong natin. Mamaya ibubulong ko po ulit. Pakinggan niyo po ang ating bulong. <laughs> Ay, thank you po Tita Millie Chan. Ayan, number 1 din po natin, supporters and sponsors. Thank you. May bulong po tayo. Si Edo nilagnat daw. Ah, uso talaga pala ang ragnat. Nakapag-rest naman po ako ngayong Sunday. Maghapon po. Tulog lang po talaga. Tapos, ayan, nag-edit po tayo. Yung nga pong in-edit ko kanina, yung sa Kambal. Hindi ko rin natapos, pinano ko pa kina Philip. Kasi sa medyo masama ang pakiramdam natin. Kaya di rin natin na-edit yung Danjoy. Yan. Abangan nyo po yung sa Danjoy, matutuwa po kayo dahil kakaibang ano po yun. Kakaiba po yun sa mga serye natin.
At yun, abangan niyo po yung sayaw namin doon. <laughs> Ay, Kuya Renz Kalampitos, salamat kuya sa pagluto. Nilutuan po tayo ni Kuya Kalampitos ng ulam kanina. Salamat po, nilutuan mo kami ng sabaw. Ayan, salamat po. Salamat Kuya Kalampitos. Masarap ang luto niya ni Kalampitos. Nilutuan kami ng sabaw. Tamang-tama po kasi yung pakiramdam natin. Medyo di okay. Bakit pumunta si M kina Kuya Brooks eh umalis na siya sa Kalingap? Nakapost. About naman po dyan, di po alam, di ko rin po alam, di rin po alam ni... Sabi sa akin ni Dan, di daw niya alam na andun. Pero wala man pong problema yun. Kasi okay naman po kami. Gaya nga po ng sinabi ko, okay naman po kami ni Medith. Okay yung pagpapaalam niya. So wala pong problema kung pumunta man siya or bumalik. Sabi ko nga sa kanya, kung gusto niyang bumalik, welcome naman po siya. Gano'n naman po ako. Ganun sa amin. Kung umalis, okay lang. Kung babalik, okay lang. Basta maayos po yung pag-alis. Ayan. Diba? Ang nagpapagulo lang naman po yung mga bashers or mga reactors na sa halip na sawayin yung mga nambabash or pag-ayusin, parang ginagatungan pa, ano? Para mas pinapalala pa yung hidwaan. Yun yung minsan nakakasira talaga. Sa halip na maging okay po, ano. Kasi yung pag-alis ni Medith is okay po. Maayos siyang nagpaalam sa atin. Which is wala namang problema sa akin talaga. Palagi ko naman po sinasabi yan sa mga ka-team ko, kahit sino po sa kanila, malaya po silang umalis. Malaya silang mag-solo. Basta mas maganda kung okay yung pagpapaalam. Kasi anytime pwede silang bumalik. Pero yung aalis po sila ng di maganda yung pag-exit, ano? Kagaya nung isa, kilala nyo na po kung sino yon. Ay, yun, mahirapan tayong ibalik kasi yung tiwala baga. Nawala yung tiwala. Kaya yun po. Oy, Kuya Nel, shout out. Sumama rin pakiramdam ko kahapon, buti hindi na. Ah, paras tayo bro, ano? Ako naman, di pa naman ganun kasobra. Yung pakiramdam ko lang na lalagnatin ba? Ayan. Lahat pala tayo. Siguro nga nung nag-ano tayo, yung nag-shoot tayo sa Danjoy. Medyo malayo po kasi yung pinuntahan namin. Medyo bago yun. Panibagong ano. Shoutout nga pala sa mga pinsan ko dyan. Pinsan Joy, Pinsan Biancy. Baka naman nandyan kayo, mag-comment kayo. <clears throat> Ayan po, nakakamiss na po yung Danjoy. Kahit ako namimiss ko na rin po.
Ayan. Mga pinsan, mga insan, shout out. Insan Biancy. O, yan dyan si Biancy. Himala. First time to. First time kong nakitang nag-comment si Insan Biancy. Maaga kasi tayo ngayon. Gising pa siya. Wala naman, di ko naman nakita eh. Baka naman ano. Baka naman niloloko nyo lang ako. Ayan. Wifey in the house. Oy, asan si Insan Wifey dyan? Insan Wifey, where are you na? Excited ka na bang ibulong natin? <laughs> Insan Wifey? Namiss ko na din po ang Danjoy. Ayan. Asan ba si Insan Joy? Oh, mga insan natin, ano? And shoutout po kay Ma'am Bopil, andito. Kalingap Danjoy support. Blessed Sunday, everyone. Okay. Danjoy po, Hong Kong. Uy! Grabe naman. Sunod na out of town po namin siguro. Baka po Thailand. Ano, di pa po siya napaplano pero siguro Thailand po. Ayan. Dami po nag-aantay sa Danjoy. Pasensya na po kasi yun na nga, sumama yung pakiramdam natin, no? Dalawa dapat ang upload natin ngayon, Danjoy saka yung Kambal. Kaso yun nga ang nangyari. <sighs> Ayan, tanggap na tanggap talaga si wifey ng mga matubang. Ayun naman. Basta mabait po ay tanggap na tanggap po natin yan. Maganda po sa Thailand. Oo nga po, ang balita ko rin sa Thailand.